Good morning Friday mga ka-CB. So magandang umaga sa inyo mga ka-CB. So yun mga ka-CB, no, update vlog ulit tayo sa ating mga fishy fishy. And then bago ka pala simulan tong vlog update natin mga ka-CB, buksan ko muna to. Dahil malakas yung ulan kasi kagabi ka-CB, tas ngayon ayan maulan pa din. At ngayon na nagka-araw. Ayan. Early morning ngayon mga ka-CB, it's Friday. So ayun mga ka-CB, no, bago ko simulan tong vlog natin about mga guppy fish ko dito, shoutout nga pala kay Bossing. Ayan, shoutout sa iyo Bossing. Ayan. So thank you sa pag-comment. At ayun mga ka-CB, no, kakaalis ko lang ng takip nito sa mga full gold natin. So kailangan kasi inaalis ko to ng umaga para mamaya yung araw ng tanghali. Sana maaraw mamaya ng tanghali para ma-absorb ng mga ano natin, mga full gold natin, para paglaki nila is nagmo-molt agad sila. So nag-gold talaga sila kapag direct sunlight. Kailangan talaga ng full gold ng direct sunlight. Ayan. So ayun mga ka-CB, no, itong mga female natin dito. Ayan, aggressive na naman sila. So gutom na to pag ganito. Tongguts na yung mga ganito natin. Yun yan, yung mga full gold natin dito. And anyway mga ka-CB, no, gusto ko lang pala i-share sa inyo. Ano ko kasi ngayon, it's my birthday. Ayan. So happy birthday to me mga ka-CB. <laughs> Ayan. Thank you. Thank you nga pala mga ka-CB sa lahat ng mga nagko-comment at nag-share ng aking vlog update. Comment, nanonood. And yun mga ka-CB, no, sana ma-monetize na tayo dahil ang kailangan ko na lang sa aking YouTube is nasa ilan na ba? So 1,000 pa na watch hour. So malapit-lapit na mga ka-CB para ma-monetize tayo. And then pag na-monetize tayo, ayan, try natin magpa free raffle sa mga nanonood nating viewers. Ayan. So pero mga around NCR lang yung kaya ko mabigyan mga ka-CB. Pasensya na muna dun sa mga malalayo kasi pag malayo, ayoko i-risk muna yung guppy sa mga ganun at di ko pa alam magpa-LBC sa mga fish pag malalayo na, like mga ano na, mga Davao na yung papadalan ganun. So hindi ko kaya, mga around NCR lang mga ka-CB. Ayan. So ito mga ka-CB, no, update tayo dito. Ito yung mga female natin sa first batch, mga female na to. Anyway, wala na pala yung mga male dito mga ka-CB, no. So na-take all na yon ni Sir Mark. Ayan, shoutout sa Sir Mark na taga Muntinlupa. Ayan. Tapos ito yung sa ano, ito yung first batch din, so first batch din to dun sa ano natin na isa nating breeder din dati ng full gold na namatay. So dito sana marami ditong male kasi mas kailangan ko ng male para dito ko siya ilalagay soon. Kailangan ko na ito buntisin niya lahat kasi hinahayaan ko na lang sila dito eh. So sa full gold kasi hindi na ako magse-select ng breeding kasi kailangan talaga na arawan sila mga ka-CB. So dito ko na lang kasi ilalagay yung Male na pinaka the best dito paglaki nito kasi wala pa tong isang buwan tong mga to, maliit pa. So dito ko ilalagay at hayaan ko na lang silang dumami, dumami dito. Pero yung last na breeder ko, yun nga, yung nakuha dito ni Sir Mark. May fry pa ditong iniwan sa akin. Ayan yung fry niya dyan. May ano yan eh, nasa ilan ba sila dito mga CB? 3, 5, mga 5 pieces or 6 pieces. Yung mga 6 pieces na maliit na full gold na dyan. Ayan o, nakikita nyo ba mga CB sa ating video? Pero itong mga to, MSSBT na to. Ayan, so hindi ko pa pala nagagawa yung plano ko dito. Na ito, lagyan ng tubig. Pero ito talaga yung plano ko. Dito ko kasi lalagay yung MSSBT natin at hayaan ko rin silang dumami dyan. So hindi na rin ako magseselect kasi all female na lang yung nandun sa may 5 gallon. So balak ko dito maglagay ng MSSBT. Sasama ko na dyan yung isang male. Pero yung female hiwalay. Kasi ito, may isang pidort female naman dito sa RDSS natin na to. Ito puro female na lang to ng RDSS natin. Sa line ng aking friend. Ayan. So all female to. Tapos dito may nalagay na ako dito ng mga ayaw ko. Tapos kagaya nun yung isang bluegrass dun kasi ayun, na nag-drop. So ginawa ko na siyang guppy chops. Ayan, may male dyan ng HB Blue malaki na. So ito, may ginagawa na naman ako, may pina-project na naman ako dito ng mga chops. So ayan. At baka kunin na naman. <laughs> Ayan mga CB. Tapos dito naman mga CB, no. Ito yung ating ano, HB Blue na all females sa first batch. Ayan. Dito, wala akong masabi, malaki na, mataba na sila. Ayan. Juvie, mga juvie na sila. Ayan mga CB. Kita naman, diba? Ayan, ito yung daliri ko. So, malaki na sila. Pero kulang pa, kailangan kasi talaga maging breeder sila. Ayan. At meron na ako dito dalawang gusto. Dito magseselect ako mga ka-CB. Kukunin ko dito yung pinakamalaki, pinakamachong female. And then sa tail naman, lahat sila is delta tail. So all good sila lahat sa tail. Wala naman pumalpak sa tail. At maganda talaga. Naka pointed talaga yung mga <coughs> sorry mga CB, inubo. Ayan mga CB, pointed naman talaga yung tail nila. Ayan. At sa mga nanonood mga CB, no, kung magse-select kayo ng gusto nyo mataba talaga yung mga fry, select nyo sa female is malaki yung katawan. Yun lang naman yung kailangan sa ano eh, yung form at yung malaki yung katawan, yung pinaka-macho. So yun yung piliin nyo. Ayan. Siyempre dapat ano din, tugma din dun sa coloration na standard dun sa guppy na sa select nyo sa paparamihin niya. So ito mga CB, no, gutom na rin sila. Ayan, ang aga-aga nila magutom, no? Ayan, no, ang active na itong mga isda ko. Ayan, di ko nga ano yan, no? Di pa ako lumalapit, active na sila. Ayan, no, nanghihingi na sila ng <laughs> pagkain. Ito yung Batangas line na RD. Ito yung second batch ng ating HB Blue. So, malalaki na sila mga CB, no? Hindi na sila yung kagaya dati na maliliit pa talaga, isda pa na. Bila sila lumaki, parang Nung nakaraan kasi mga 3 days ko to hindi sila nabisita eh. So hindi sila napakain. So pag mga ganun yung hindi nyo masyadong binabantayan yung mga guppy nyo, parang nabibisi kayo. Pagbalik nyo parang magugulat na lang din kayo na, ala, yung size nila ganito na. Parang <laughs> lumalaki. Pag mas hindi nyo binibaby, mas lumalaki, tapos mas hindi nagiging sakitin na pag hindi nyo napapansin. Kagaya dito sa mga HB Blue natin dito, ayun, may male na dito, ang ganda, ayun oh. Pwede ko na rin ibanggayan. Ito, male din to. Ito, female, ang laki. Gusto ko ibanggayan sa first batch na male. Dun yung anak ni Batman na sobrang blue. So, hintayin ko to lumaki, bumondat tong female na dominant female kasi siya yung pinakamalaki dyan guys eh. Ayun, siya yung pinakamalaki, eh, no? Kita nyo, di ba? Ayun, no? Laki nyo. Tapos meron na rin akong kinuha pala dito na dominant male na tinabi ko. So, pakita ko sa breeding tank. So, ito siya. Nandito dito. Ayan. Ayan siya, dominant male. At ang ganda. Ayan. So, ang ino-observe ko lang dito, gusto ko kasi is mag dark blue talaga siya, dark blue. Kapag naiilawan siya, talagang kita yung pagka dark blue na. Ayan. So, tignan pa natin. Tinabi ko lang siya dito. Ayan. So, ayan naman. Kita naman talaga yung pagka-blue niya. Ayan, oh. So, dun lang ako sa tail nag-alangan. Gusto ko kasi talaga is delta ito kasi medyo may pagkabilog pa ng konti yung gitna. Pero, titingin pa ako doon kung may mas maganda pa doon. Kasi may mga male doon, marami male doon eh. So, hintayin ko sila magsipag-ganda, magsipag-lakihan ni nando doon. Ayan, oh. Grabe mga gutom na gutom yung <laughs> isda ko. Sobrang healthy oh. Sobrang aggressive nila. <laughs> Kasi ito mga kasibi, ito kasi yung isa. Ito yung gusto ko talaga sa first batch. So, dito ko nga baka balak ibangga yung female doon, yung dominant female doon. Ayan, so try ko dito ibangga. Baka mamaya ito pa yung mas maging breeder ko, pati yung female doon. Kaso hindi pa matured yung female. Pero ito kasi sobrang ganda ng pagka-blue niya. Tapos ito din. Ito. Ganda. Ito yung ganito yung gusto ko. Ganito yung gusto kong pagka-blue mga kasibi. Ayan. Yung medyo darker siya na ano, na talagang blue. Kahit di siya mailawan, ma-intense, sobrang intense ng pagka-black at pagka-blue niya. Ayan. Tapos ito naman yung RDSS natin. Ito naman gustong gusto ko yung pattern ng tail niya. Sobrang, para sa akin, gustong gusto ko yung pattern niya. Saka, nagda-dumbo ear na siya. <laughs> Ayan. Nagda-dark na talaga yung ano niya. Ayan. Galing, ito naman male na to, galing to dito. So, ito ngayon ang paparisan ko ng magandang female. So, naghihintay ako sa mga ibang batch na may magandang female, magkayan same pattern. So, yun ang ibabangga ko dito mga kasibi. So, ganoon lang mga kasibi nyo sa mga newbie. Pag mag-select kayo ng mga breeder nyo, mga gusto nyo selection, gusto nyo makuha sa isang guppy, dapat mabusisi din kayo sa mga pinapalaki nyong guppy. Parang tignan nyo maigi yung mga pattern sa aking coloration para pag nag-anak, makuha nyo yung gusto nyong standard na doon sa guppy na pinapalaki ninyo. Pero dapat wag din inbreeding unless dapat malayong batch. Nasa malayong batch. Wag na yung sobrang layo yung sa breeder nyo na sobrang layo na yung batch, tapos yung paibabangga nyo. Yan, para hindi pangit, hindi mas mataas yung rate ng cal. Pero ulitin ko mga ka-CB, no, sa mga pagbe-breed ng guppy, talagang andoon yung nagkakameron talaga ng cal, hindi talaga nawawala yan. So, means, naliles lang. Kumbaga pag mas nagseselect kasi kayo at hindi masyadong inbreeding, mas nakukuha nyo yung ano, mas nakukuha nyo yung mas mababang chance na may cal. So, ayun yung iniiwasan natin mga breeder. So, pag quality naman, alam yung quality naman at hindi magkapatid at malayong batch. So yun, tuloy nyo. At kung nakikita naman ninyo na maganda pa yung gens ng guppy, yung pinapakita nila ng ano, yan. Kaya nito, ito, ayan, ayan, yung sinasabi ko, nagda-dark blue siya. So, tignan pa natin kung lalaki pa ng sobra para ibangga natin doon sa first batch female na HB Blue. As dito, ito din, HB Blue din to. Meron din ditong tatlong pirasong bluegrass. Ito na, bilis na rin nila lumaki. Tapos ito yung mga male RDSS dun sa ano, sa line ng friend ko. May mga nag-i-snake skin na dito. Pero yung pattern, hindi siya ganun kabuo. Pero maliit pa para husgahan. So, hayaan na lang natin dito mga ka-CB, no, kung may kukuha ng budget meal, pwede naman yan. Ayan. Mga panimula. Tapos ito, RD din to. Ito yung Batangas line din to na RD. Pero kung puro female na lang to is okay lang kasi babangga ko dun. Babangga ko dito mga ka-CB. So ito, sana all female na lang to. Kung female, alisin ko na lang din agad. Pero ito yung last kasi, ito yung pinaka-last na binugay ng breeder ko. Parang sinundan niya to. Kaya medyo maliit pa sila. Dito. Kumpara dito. Ito yung una. Ito sila. Yon. Tapos dito, may mga bluegrass pa tayo. Dalawa na lang sila. Yung isa nga kinuha ko, di ba? So, sinama ko sa cal. Pero ito, sobrang healthy pa at aggressive talaga. Itong dalawang to, walang yellow, walang masyadong yellow sa tail. Tapos ito, sobrang big mama. So, ito yung sana maging healthy hanggang sa lumaki yung ibang fry para i-back cross ko. Ayan mga kasibi. Tapos dito may apat na fry, ang laki no. <laughs> Ayan. Pero fry din naman nila to. Mga kasibi, fry din nila to. So, ang laki na. Ayan, no. Ang laki na rin. Ewan ko, ang bilis lumaki ng fry ng bluegrass. Ang bilis lumaki, promise. Ayan, no. Bilis nila magsipaglaki yan. Kahit hindi sila masyado nabibigyan ng BBS. Parang one time lang. Dati kasi mga kasibi, nung medyo hindi busy-busy, ayan, dami talaga. Parang 3 times to 3 times to 5 times ako nagpapakain, lalo pag summer. Ayan.
And then, yun lang mga ka-CB, no? Thank you for comment. Ayan, comment lang kayo mga ka-CB sa mga magpapa-shoutout. And then, ito si Wanda Boy, the high blood flower horn. Ayan. Galit na naman siya. Ayan, tatalon yan eh. Oops, di pwede. <laughs> So yun mga ka-CB, no? Thank you sa lahat na nanonood at sumusuporta. Kita-kita na lang tayo ulit sa next upload ko mga ka-CB. Thank you for watching mga ka-CB. And yun, happy birthday to me.